Sa sobrang init ng ating panahon ngayon, gumagawa na ng mga pagbabago ang pamahalaan upang maibsan ang dinaranas ng marami. Ayon sa mga eksperto, kaya tayo nagdurusa ngayon ay dahil na rin sa ating mga kagagawan, partikular na ang polusyon na tayo mismo ang may gawa. Maliban sa init ng panahon, masasabing hindi na rin normal ngayon ang ating nararanasan pagdating sa matinding buhos ng ulan na nagdudulot ng malawakang mga pagbaha, malalakas na bagyo at iba pang mga kalamidad na ang itinuturong dahilan ay ang pagpapabaya at pagsira sa ating kalikasan. Nakatanggap ang BraboNews ng ilang mensahe mula sa mga netizen na may nagaganap umanong pagsira ng kalikasan sa kanilang lugar kung saan ang mismong nasa otoridad di umano ang pasimuno. Ang tinutukoy natin ay ang pinakamalaking munisipyo sa lalawigan ng Cebu, ang bayan ng Tuburan na may limampu't apat na barangay, may land area na two hundred thirty-three point five six square kilometer, sixty-eight thousand one hundred sixty-seven population at forty-seven thousand five hundred eighty-three voters based sa twenty twenty-two census. Tumungo ang news team ng BraboNews sa nasabing munisipyo at narito ang aming report. Sa pag-iikot ng aming news team, nakatawag pansin kaagad ang tanawing ito sa may Tañong Strait. Natumba na puno at uka-uka na mga lupa na ayon sa mga residente ay resulta ng isinasagawang quarry sa nasabing lugar. Napansin din namin na may nakalagay na karatula na ganito ang mababasa. Tañon Strait Protected Seascape. Notice to the public. Unauthorized activities are prohibited inside this area. Umikot pa ang aming team sa kabilang ibayo at ito ang tumambad sa amin. May malalaking dump truck na humahakot ng buhangin na ayon sa mga residente ay tuloy-tuloy ang operasyon hanggang gabi. Sa di kalayuan ay may karatula na nakapaskil na kababasahan ng ganito. Notice to the public. This project, Desalination of Mouth of Carmelo River, has been issued an Environmental Compliance Certificate by the Environmental Management Bureau of the Department of Environment and Natural Resources, Region seven. Ngunit ayon sa mga nakatira sa palibot, duda umano sila kung may pahintulot pa nila ang nagaganap na quarry dahil ayon sa kanilang pagkakaalam ay matagal na dapat natapos ang nasabing operasyon. Tumungo kami sa Kapitolyo ng Cebu, partikular na sa Provincial Environment and Natural Resources ng Central Visayas o PENRO seven, ngunit hindi kami hinarap ng direktor. Sa halip, kami ay tinuro sa Provincial Information Office o P I O na wala namang naisagot sa aming mga tanong kung may katotohanan ba ang alegasyon ng mga taga-Barangay Carmelo na iligal ang nasabing quarry o kailan nagsimula at matatapos ang nasabing desalination project.
May nalaman pa kami na di umano ang nasabing operasyon ay pinatatakbo ng magkapatid na sina Mayor Democrito Aljun Diamante at Vice Mayor Danilo Diamante, kung saan ibinibenta umano ang nasabing buhangin sa mga construction supply companies sa iba't ibang bahagi ng bayan at lalawigan. Umalma rin ang mga mangingisda na lubhang apektado ng nasabing operasyon dahil bago nito, nagkaroon muna ng quarry sa mismong dalampasigan ng dagat na dinadaungan ng mga mangingisda kapag bumabalik na ang mga ito sa maghapong pangingisda mula sa laot. Nag-iba na umano ang topografiya ng kanilang dalampasigan at nasira na ang mga bakawan na nasa kabila lang ng naging dahilan kung bakit sila pumirma sa umano'y isang petisyon na ipahinto ang operasyon. Ang masaklap pa rito, tinambakan pa di umano ng buhangin ang natural na lagusan ng tubig mula dagat patungong ilog, kung kaya ang ilan sa mga may-ari ng palaisdaan o fish pond ay ng problema dahil namamatay na umano ang kanilang mga alagang isda tulad ng bangus at tamsat. Napilitan umano sila na gumawa na lamang ng artificial na lagusan para lang umagos ang tubig dagat papasok sa ilog hanggang sa kanilang palaisdaan. Ngunit nagulat umano sila na makatanggap ng abiso mula sa munisipyo at bawal umano ang kanilang ginawang artificial na lagusan at kailangang ihinto ito kaagad. Tumalima naman ang ilang apektado at ngayon ay nakatenga na lang ang kanilang palaisdaan dahil sa mga pangyayari. Sa susunod nating episode, aalamin naman natin ang ilan pang mga akusasyon laban sa magkapatid na alkalde at vice-alkalde pagdating sa sitwasyong politikal sa bayan ng Tuburan. Yan ang ating special report. Ito po si Nep Castillo nag-uulat para sa BraboNews Nationwide.